Günaydın! Good morning po sa lahat. Share ko lang tong nakita ko sa TikTok while nag-scroll ako. May nakita akong cross country pa Turkey. So nakita ko doon sa post niya na free accommodation daw, free ticket, and free, parang ano siya, free gift, ganun po. Honestly, hindi ko siya masabi kung legit ba siya o hindi. Kasi sa pagkakaalam ko talaga, wala po talagang cross-country pa Turkey. Lahat po ng process is sa Pinas po gagawin. So if ever man na legit nga siya, na makakarating ka talaga dito sa Turkey through cross-country, ang tanong po dyan is ano po yung papel? I mean, anong visa yung gagamitin mo pagdating mo dito? 'Di ba? Kung tourist ba or working visa. Yun is kung legit ba talaga siya. So, paano kung hindi? So, parang nagbigay ka lang ng pera sa kanila. Isa pa, mahirap yung mga walang papel dito. Marami pong hulihang nagaganap, hulihan. Marami pong checking sa labas. So, mahirap po talaga kapag wala kang papel dito sa Turkey. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa mga nag-o-offer ng mga cross-country na hindi mo naman alam kung ano yung visa or paano ka makakapasok dito if ever man po. Kasi po, marami po talagang checking sa labas. Maraming control. So kung gusto mo talagang mag-work dito sa Turkey ng legal, mag-apply ka po sa mga agency and uuwi ka po ng Pinas at sa Pinas ka po magpa-process ng mga papers mo po para legal yung pasok niyo po dito sa Turkey. Yun lang po, kaya ingat-ingat po.